Ito nga ang latest sa KimPau. Nakita ng isang fans na sumakay sa tren ang dalawa ni Paulo Avelino at Kim Chiu. Makikita mo yung kulitan ng dalawa at in love na in love sila sa isa't isa.
Welcome to Sikat Story.
May isang fans na nakakita sa dalawa na magkasama, kaya naman napaswerte si ate at nakapagpapicture sa kanilang dalawa. Super kilig si ate na parang nanalo sa loto. Si ate ay agad ngang nagpost para iparating ito sa KimPau fans. Ang dalawa ay pumunta nga sa bahay ni Paulo Avelino para mag-coffee at magkwentuhan tungkol sa buhay-buhay. Ang ginawa nga ni Kim ay agad niyang pinagtimpla ng kape si Paulo Avelino pagkatapos nitong maligo. Grabe ang sweet ni Kim kay Paulo Avelino. Hindi natin maiikaila na sobrang bagay nilang dalawa dahil sa pareha silang masipag sa kanilang pag-aartista at sa pagtatrabaho. Habang sila ay nagko-coffee ay dito na sila lalo nakapagpalagayan ng loob. Kaya ang mga fans kilig na kilig dito, sabi nga. Alam naman natin kung gaano kaglamoroso magdamit si Kim is Kim. Pero look, nakikisabay siya sa damit ni Pau. Simple lang damit pa yata ni Pau yung gamit niya. Ang couple ng mga millionaire, pero simple lang. Sa galawan lang ni Pau at kung anong tingin Kim. Si Kim na lang nahihiya pag tinitingnan siya ni Pau. Dumaan ka naman siguro sa ganito, so mararamdaman. Suportahan natin sila kung ano man ang status nila ngayon. Kaya i-comment mo kung paano ka susuporta sa KimPau.